Kuwentong Kalusugan.
Kwentong Kalusugan.
Panahon na para unahin ang kalusugan.
Kuwentong Kalusugan. Usapang wellness and proper diet.
Para sa healthy and happy family.
Kwentong Kalusugan.
Kuwentong Kalusugan.
Magandang araw sa iyo, Kaagapay. Welcome po sa isa na namang episode ng programang Kuwentong Kalusugan kung saan ang ating discussion ay sumesentro sa wellness. Kumusta ba kayo mga mami? Kumusta ba kayo mga daddy? Nako, ano ba ang breakfast na inihanda ninyo kanina? At mamayang tanghalian. Ang ating pag-uusapan kasi, paano magiging mainam ang ating pangangatawan at paano tayo magkakaroon ng healthy diet. At syempre, gagamitin natin yung malusog na mga pagkain patungkol o para magkaroon ng kagalingan o gamot sa ating katawan. Syempre, that will involve determination and discipline. Ito po, ang Kuwentong Kalusugan, ang magiging game changer di lamang ng buhay mo, kundi ng buhay ng pamilya mo. Ako po si Jo Cabrera Alabastro.
Ako si Mirna Arcega from Tree of Life Wellness Center.
Si Miss Mirna Arcega po ay 13 years na sa kanyang advocacy po para magkaroon ng maayos at malusog na pangangatawan ang mga Pilipino. Galing po siya ng Estados Unidos. At ang ganda po ng pasimula ng kanyang ministry dahil nagsimula po ito doon sa search niya kung paano matutulungan ang kanyang nanay na merong concern, health concern. Pwede mo bang ikwento sa amin yon, Miss Mirna?
Oh yes, Miss Jo, ang nanay ko ay napapalibutan ng sari-saring mga sakit dahil sa komplikasyon na taglay niya. 50 long years na diabetic siya, umiinom ng gamot, ang kanyang gamot ay parami ng parami, hanggang siya ay malapit ng mamatay, no? May heart failure, may kidney failure, bedridden kasi barado ang kanyang paa. So hindi siya makalakad at isini-schedule siya ng doktor na ooperahan. So ako'y tumangging operahan si mother dahil sabi ko baka madali ang kanyang buhay dahil may kidney failure na siya, may heart failure. So inuwi ko ang aking mother na siya ay nakaratay sa kama at hindi makalakad.
Okay.
So may nagsabi
Miss Mirna, ilang taon si mother nun?
at that time, si mother ay 86 years old, no?
Oo nga naman.
Tumagal pa ang kanyang buhay. I mean, 81 years old siya at tumagal ang kanyang buhay ng six more years na siya ay at that time mamamatay na siya, no?
Wow.
So, ayun ang kalagayan niya. So, sabi ng isang cousin ko, ba't di mo subukan yung hydrocolonics at saka juicing therapy dyan sa may bandang Makati? Sabi ko, sinubukan ko, nabigla ako, aba, nakalakad si mother na wala operasyon at hindi na siya nag-dialysis. So, para makatulong sa mga kaibigan ko lang, eh, aking Ako ay para makatulong, bumili ng machine na yon, hydrocolonics machine.
Mhm.
At ang unang naging pasyente ko ay taga DZAS, si Carmen Vargas.
Ah, oo nga.
Oo, diabetic din siya. Yung kamay niya naninigas, hindi niya ma-close open at hindi makapag-holding hands ng kanyang husband. So tapos dahil after 10 days, ay na-close open na niya at nakakapag-holding hands na sila ng kanyang husband.
<laughs>
Tuwang-tuwa siya. So siya ay in-invite niya ako sa DZAS Doctors Online para maging guest niya.
Mm.
So naging guest ako sa Doctors Online for 10 years na siyang naging dahilan upang ang Tree of Life Wellness Center ay makilala at nagkaroon kami ng maraming pasyente.
Yan. At natulungan ano ang kalusugan ng marami nating mga kaagapay.
Yes.
At kasama po sa mga magiging discussion po natin syempre yung health benefits ng nilikha ng Panginoon, no? Nakakatuwa na gumagamit din ang kalikasan o ang mga natural na likha ng Panginoon para tayo ay magkaroon din ng kagalingan sa ating katawan. At kung kayo po ay nakapakinig na ng ilang episodes ng Kuwentong Kalusugan, marami pong mga pagkain na tayo rin ang kumbaga ay pinapain natin ang ating mga sarili at ang ating ang kalusugan ng family natin kasi pinapakain natin sila ng mga chemicals. But for now, syempre gusto natin mag-adapt ng healthy lifestyle, ng healthy living at yung mga natural na mga gulay o mga pagkain na pwedeng makatulong sa atin dun sa mga minor na mga karamdaman, so mga home remedy na pwede nating gamitin para sa ating mga pamilya. Last episode natin, I believe, na pag-usapan yung patungkol sa yung benefit ng ginger o yung salabat, no? Na ito ay nakapagpagaling ng sakit ng ulo, tapos ganun din sa kabag at yung LBM, no? Oh. Ngayon naman, pag-usapan natin, Miss Mirna, ano naman ang makakatulong dun sa nagtitibi o nag-constipate?
Okay. Number one na ang dapat gawin na home remedy natin ay papaya with seeds.
Andiyan yung laxative effect, oo, yung buto ng papaya.
With seeds? Oh.
Oo, so kung ika'y nagtitibi, <clears throat> huwag mong iinuman.
Wait lang, ngunguyain yung ano, yung buto?
Oo, yung ngunguyain mo yan, naku, mga 30 minutes lang punta ka na sa CR, lalambot na yung iyong dumi 'no.
Ah. <laughs> Uh-huh.
Kung hindi mo siya manguya, okey rin, i-blender mo.
Ayun, i-blend na lang siguro.
Yung oo, i-blend mo ang papaya seeds, samahan mo ng watermelon with seeds. Ang sarap-sarap niya.
Ah, ah, talaga?
Yes, oo, watermelon with seeds at papaya with seeds. I-blend mo siya 'no, at sabi mo nga kung ano ang ano, tantya-tantya lang ang mga home remedies kung ano that will suit your taste. At makakagawa ka ng isang pitcher na siguro isang half ng papaya at isang half ng pakwan ay yung ibe-blend, ay makakagawa ka na ng isang pitcher of blended juice 'no. Iinom mo siya every hour. Maya-maya pupunta ka na sa CR, lalambot na iyong pagtitibi, lalambot na yung iyong ano, oo.
Wow. Ang galing.
So yes, oo. At kung hindi ka pa rin makadumi, siyempre gamitan mo ng, ito yung mga tips natin, I mean, paggising mo sa umaga yung wala ka pang kinakain ano, 4 glasses of hot or warm water in AM.
Kinakain.
Yan ang iinumin mo para maya-maya in 30 minutes dudumi ka na.
Oh.
Papalambutin na niya yung lahat ng mga na-stock mo kagabi nung habang natutulog ka, ang kidney mo nagfi-filter, ang liver mo nagfi-filter. Pag ininuman mo ng hot or warm water in the morning na before ikaw ay magsipilyo, maya-maya ilalabas na, tutulungan mo ang liver at kidney mailabas lahat ang toxins na finilter niya kagabi.
Mhm.
So lalabas na yan. At kung hindi ka pa rin makadumi, maraming pamamaraan, inuman mo ng 1 tablespoon of virgin coconut oil. Para oo, dahil tigang na tigang ang dumi mo, tigang na tigang, at kailangan mong mailabas ito, so kailangan mo ng pampadulas dahil hindi na nga siya mailabas.
Okey.
So, virgin coconut oil or pwede ka pumunta sa palengke, bumili ka, kung hindi pa rin madumi, bibili ka na ng mga castor oil, 1 tablespoon, madudumi ka na nun, or dates, I mean, prunes, ngunguyain mo yon para malambot ang iyong dumi.
Okey, ulitin natin dahan-dahan lang Miss Myrna kasi meron talagang mga nagte-take notes sa ating mga kaagapay. So unahin natin yung sinabi mo ano yung paggising sa umaga, ano yung pwedeng inumin?
First thing in the morning?
Paggising sa warm water lang, 4 na glasses dire-diretso before meals, ha.
Warm water. Okey. Sige, so warm water po. Ayan, warm water po, wala pa po kayong kinakain niyan. Okey.
Oo.
Pagkatapos, ano pa po?
Ay, pagkatapos ikaw ay pupunta na sa palengke, bibili ka na ng papaya, i-blend mo ang papaya at pakwan with buto kasi yan ay natural laxatives.
Papaya at pakwan. Mhm.
Oo, kung wala ka namang blender, bili ka na lang ng papaya, kainin mo pati nguyain mo ang buto ng papaya, yun.
<chuckles> Miss Mirna, parang di ko yata mangunguya yung buto ng papaya, mapait yun, eh.
Oo. Okey, kung hindi pa rin, meron pa rin tayong magagawa kasi iba't ibang pamamaraan nga ito, eh, iba't ibang home remedies.
Oh, sige. Okey.
20 pieces ng kalamansi ilalagay mo sa isang letrong tubig, 1 liter of water, plus 3 tablespoon of sea salt, ilalagay mo diyan.
Aha. Mhm.
Sea salt, ah, 'wag yung rock salt, oh.
Asin. Yung buo-buo.
Oo, sea salt, oo.
Okey.
Himalayan salt, okey.
Ayan mo ayan kaya-kaya ko 'yan.
3 Na kalamansi, 3 type Hindi.
20 pieces, ha, ng kalamansi. Hindi papainitan yung kalamansi, hihiwain lang, yung juice, kalamansi juice.
Hihiwain, gagawa ka ng juice sa isang liter of water.
Water, mm.
Oo, filtered water na 'yon ano, plus 3 tablespoon of sea salt.
Mm. Bakit may asin, Miss Mirna?
Inom Yan ang magpapadumi sa'yo. Inumin mo, subukan mo, dudumi kang sigurado.
Ah. Hmm, hmm.
Yes.
Puwede ba 'yan, Miss Mirna, kahit hindi ako constipated?
Naku baka magtae ka naman. So, <laughs> baka mag-ingat-ingat lang kasi baka magtae ka, oo, oo.
<laughs> <chuckles> Okey. Sige, X na 'yan para sa mga hindi constipated.
Of course oo. Dahil 'pag ikaw ay constipated, ibig sabihin meat eater ka. Alam mo ba, Miss Jo, ang baboy ay hindi nada-digest. 1 month bago ma-digest, naka-store sa ating colon at ilalabas mo siya. Yung inilalabas mo ngayon, yung kinain mong baboy nung last month. So, kaya ka tigang na tigang, tibing-tibi. So, kailangan mag-change ka ng lifestyle. Kumain ka ng gulay. Ang gulay ay high in fiber. 'Pag ika'y kumain ng gulay, siguradong lalabas at hindi ka magtitibi.
Okey, 'pag kumain ka ng gulay sasaya ang iyong buhay. <chuckles> Oh, sige.
Yes.
So, meron na tayong ano, isang litro ng kalamansi juice, okey, na may asin, 3 teaspoons. Ano pa po?
Tablespoon, correction, tablespoon.
Ah, tablespoon, kutsara.
O oo.
<gasps> Oh, no, kutsara.
Sea salt. Isang litro ha, isang litro.
Okey, isang litro.
Siguradong dudumi ka, oo.
Sige, paano kung hindi pa rin talaga, Miss Mirna?
Sea salt, ah.
Ano pa puwedeng gawin?
Eto Sisiguraduhin ko na na talagang dudumi ka dito sa isang litro ng 20 kalamansi at 3 tablespoon ng sea salt.
<laughs>
Huwag yung rock salt kasi baka tumaas ang iyong blood pressure. So, huwag yun, sea salt.
Aha. Pwede yung ano, Himalayan salt?
Yes, Himalayan salt. Huwag lang rock salt, huwag lang iodized salt na baka dahil nga ang asin ay
Ah, hindi pwede yung rock salt.
at saka iodized salt. Kailangan Himalayan salt or sea salt.
Ah. So yun talaga, Himalayan.
Yes, para hindi tumaas ang blood pressure mo dahil maalat yan eh, kakainin.
Ah, okey.
So sigurado gagarantyahin kita. Gagarantyahin kita na ikaw ay dudumi at kumain ka ng high fiber, huwag kang kakain ng baboy para hindi ka magtibi.
<laughs> Okey. Paano po yun? De meat eater nga siya tas constipated, mga ilang linggo, buwan siyang hindi kakain ng meat?
Lifestyle na, lifestyle change.
<chuckles>
Alam mo, ito imagine mo, Miss Job, dalawa ang butas ng ating katawan, isang bibig, isang puwet.
Aha.
Takpan mo ang puwet mo, hindi mo malabas lahat ang toxin sa katawan mo. At ang lahat na isinusubo mo ay lason sa katawan mo. Sakit ang aabutin mo. Dahil puro toxins ang babara sa katawan mo, puro lalasunin ka ng toxins na nakaibak sa iyong colon, lalaki ang tiyan mo, bloated ka, at magiging hyperacidic ka.
Mhm.
So imagine mo, walang, hindi makalabas. Na yung ibang mga pasyente namin, mga lingguhan, di makakadumi, buwanan, hindi nakakadumi. Nako, ingat-ingat lang kayo pag ikaw, itong kondisyon mo. Huwag mong i-ignore itong kondisyon na to dahil isang araw mabibigla ka, isang dreadful disease na meron ka dahil lahat ng toxins mo hindi naka-flush at itinatago mo sa colon mo, naka-imbak dyan.
Mhm. So paano ba fina-flush, Miss Myrna?
Ayun, kakain ka nga ng high fiber. High fiber, ibig sabihin gulay talaga. Pag kumain ka ng gulay, hahaba ang iyong buhay.
Mm. Okey.
Dahil high in fiber.
Nasabi Ah.
High in fiber, walis ng katawan. Ibig sabihin, pag ang kinakain mo ay high fiber, walis ng katawan, ilalabas niya lahat ang dumi, toxin sa iyong katawan.
Toxin. Okey. Sige po. Tama po 'yan. Pero kasi halimbawa ang isang mature na lalaki, individual o babae, ay talagang meat eater siya since bata pa siya. So, just as you have mentioned, nagbi-build up po ito sa intestines. Is there a way na ma-remove ang toxins na ito na tumambay na sa loob ng tiyan?
Yan ay ang aming role dito sa Tree of Life Wellness Center ay tanggalin yan. So, pwedeng dietary way, yung na-mention na natin kanina, pero mechanical way, so kailangan na natin ng machine o tulong ng isang machine.
Mhm.
Ang machine namin dito ay tinatawag na hydrocolonics.
Tatanggalin niya yung mga, lilinisin niya yung colon, tatanggalin niya lahat ng mga nakaimbak sa iyong colon. Lahat ng mga toxins ay kailangan matanggal dahil pag umidad ka ng 40, dyan ka sisingilin ng lahat ng sakit. Magtataasan ang iyong laboratory, high cholesterol, high blood sugar, hypertension, lahat ng mga high, high, high society ka na.
<chuckles>
Okay? So kailangan tanggalin lahat ang toxin sa iyong katawan sa pamamagitan ng isang mechanical way na tinatawag naming hydrocolonics. Kung hindi ka naman makapunta rito, pwede kang bumili ng labatiba, enema set, no? Lagyan mo ito ng magpakulo ka ng 5 cups of water at lagyan mo ng 3 tablespoon of ground coffee, hindi yung 3 in 1, ground coffee, kape barako or whatever, ground. Ngayon,
Ulit po, Miss Mirna, 5 baso papakuluan.
ng
5 baso ng tubig.
oo, kasama ng 3 tablespoon of coffee, ground coffee.
Tapos,
Hindi 3, oo, ground coffee, hindi 3 in 1, no?
freshly ground coffee.
Okay. Pag pinakulo mo na,
Pwedeng coffee beans?
coffee beans, oo, basta grounded.
Okay po.
Okay. Ngayon, isasalain mo yan para hindi siya bumara sa iyong tube, no? At pagkatapos yan, ilalagay mo doon sa enema set mo at ilalabatibahin mo sarili mo. Ito'y gagawin mo everyday. Coffee enema. Upang sa ganun, lahat ng toxins mo ay matanggal. Matanggal kung ito ay tinitibi, matatanggal niya. Labatiba lang.
May set na nabibili po niyan sa drugstore.
Oo, meron. Kung wala kang mabili, bili ka lang sa amin. Tawag ka lang sa amin, bumili ka sa amin.
Okay. At pwede rin po magpa-hydrocolonics.
Pwede rin magpa-hydrocolonic.
Ano naman ang kaibahan nun, Miss Mirna?
Ang labatiba o coffee enema na tinatawag ay gumagamit ng 5 glasses of water. Ang tinatawag naming hydrocolonics ay gumagamit ng 5 gallons of filtered water. So, makikita mo pa kaibahan sa 5 gallons versus 5 glasses. So, sa amin, talagang lilinisan niya yung entire colon mo, sa kaduluduluhan ng iyong colon ay kanyang lilinisin at tatanggalin ang mga toxins, ang mga acids, ang mga lahat ng mga undigested food na na-store sa iyong colon. Isang experience mo lang ng hydrocolonics, makakaramdam ka ng tanggal ng bloatedness mo, para kang nanganak ng mga 1, 2 pounds of mga naimbak na mucoid plaque sa iyong colon, parang ipinanganak mo siya, kaya ginhawang-ginhawa ka.
<chuckles>
Oo.
Okay. Miss Mirna, so ito ay kasama doon sa 10-day plan?
Yes, sa 10-day program natin. Miss Jo, tama-tama, napag-usapan. Ngayon ay founders sa birthday promo natin. May 50% off ka kung ikaw ay one-timer na gusto mo sumubok ng hydrocolonics. 50% off. Ayan, bibigyan natin.
Okay.
Oo. So, mabuting masubukan nyo ang isang trial na hydrocolonics para kung ano man yung tinitiis mo na mga sakit-sakit sa katawan ay matatanggal yung mga acid, hyperacidic ka, constipated ka, punta na kayo rito para makaranas na ng kaginhawaan sa katawan.
Okay. So, dalawang klase po yung pwede nating gawin, no? Especially kung constipated. Yung sa diet, healthy diet, kakalimutan na ang karne. Tingnan niyo naman si Miss Mirna, oh, batang-bata pa ang kanyang itsura. Pero, would you like to share kung ilang taon na po kayo, Miss Mirna?
Ako'y magsa-70 na ngayong August na to, kaya ito ay Founders Birthday Promo. At ako'y natutuwa at nagagalak na maipagmalaki ko na ako'y ay nung dumating galing sa Amerika, pagising ko sa umaga, puro aray na ako, ang tiyan ko bloated, lagi ako napagkakamalang buntis. Dahil ang laki-laki ng tiyan ko at taba-taba ko, thank God nung natagpuan ko itong klaseng pamamaraan ng healthy lifestyle or healthy diet at saka hydrocolonics machine na ito na aking tinaguyod na na-mention ko kanina. Thank God, ako ngayon ay, sabi nila, 10 years younger, nawala yung mga age ko sa katawan, sa mukha.
Oo nga eh.
At dati kasi mamaya, lobo ang katawan ko, mamaya, ang taba-taba, tas maglo-lose weight ako. Parang ano ba?
Parang yo-yo.
Lobo, yo-yo, mamayang tabachoy, mamayang payatot, pag may affair, papapayat ako.
Yo-yo diet.
Masama yon. Lalo ako nagkakasakit. Ang dami ko ng aray paggising sa umaga.
<chuckles> Naku, parang nakaka-relate ako, Miss Mirna.
Subalit ngayon, thank God, walang aray. Maipagmamalaki ko, gigising ka sa umaga, walang aray, at you look 10 years younger, healthier, at yan ay dahil sa healthy lifestyle na na-mention ko kanina. Huwag kang magpapasok ng mga meat, yung apat na paa, baboy, baka, chicken, dalawa lang ang paa ng chicken, chicken paminsan-minsan, at so papalitan mo yon ng high fiber para ma-flush ang toxins, at yung sa puwet mo naman ay kailangan mailabas ang ipinasok mo or else pag naitago mo yan sa katawan at hindi lumabas, toxins, tatanda ka, magkakasakit ka, hindi ka healthy.
Mhm. So, yan po ang ilang mga paalaala po sa atin, no? Especially kung meron po kayong concern sa inyong tiyan or constipated kayo, ay nako, nag-aalab ang paalaala ni Miss Mirna na avoid eating meat. Pero kasi Miss Mirna, merong ibang diet po naman na ang ini-encourage is to eat meat and vegetables, tas hindi naman yung fruits.
Okay, meron tayo tinatawag na dahil yung prutas ay nakakataas din ng blood sugar. So kung meron kang health condition, ay aming nililimit ang aming pag-take ng sugar. I mean, yung matamis kasi may matamis sa sugar. So aming pinapayuhan sila na instead na yung matatamis talaga ay yung medyo ang kakainin nila ay medyo sa grapefruit, yung medyo maasim-asim.
Maasim.
Orange, oo. So instead na yung mas matamis katulad ng pinya, banana, so mataas yan sa blood sugar.
Banana.
So kung ano man ang health condition mo, dito sa aming Tree of Life Wellness Center, ang aming itinuturo, hindi lang ikaw ay labatibahin, tuturuan, i-educate namin kayo. Marami kaming ginagawa dito ng mga video at papanoorin namin kayo dito, i-educate namin kayo. Instead na kayo ay magkasakit, mag-change kayo ng lifestyle, kung ano ang mga pagkain na uugma sa anuman ang health condition mo, kami ay nag-e-educate sa pasyente namin.
Mhm, okay. Yung tanong ko kanina na merong ibang advocate na ang ini-encourage naman nila ay kumain ng kumain ng meat.
Okay. Yun, kanya-kanya tayong, kanya-kanya, magandang tanong yan, Miss Jo, ano, sino ba ang susundin? Tulad ng mga cancer patient namin dito, ay kanilang sinasabi, naguguluhan sila. Pero kaya nga pinapasubok namin sila dito mag-stay for 10 days.
Oo.
At napatunayan namin, pagka sila ay kumain ng plant-based diet, gulay lang, at of course, ang prutas ay limited, ano, limited lang na prutas.
Mhm.
So, gulay ang aming emphasis, plant-based diet. Alam mo, in 10 days, nakakaginhawa sila at amazing result happens. Natatransform ang kanilang health condition. Pagdating dito, yung bukol nila kalaki-laki, lumiliit siya na ilang centimeter.
Mhm.
Ang kanilang kalagayan, may bleeding sila. In 10 days, in just 10 days, nag-i-stop ang bleeding. Amazing result.
Tumor shrinks, bleeding stops, at lumalakas sila, na-energize sila, nagugulat sila. Uy, nakakalakas, akala nila dahil gulay lang ang kakainin nila, manghihina sila.
Nanghihina, hindi naman.
Hindi sila, lumalakas pa sila. Dahil ang gulay ay punong-puno ng living enzymes.
Ayan.
Ang gulay ay punong-puno ng, ito ay tinatawag namin superfood. Ang gulay ay punong-puno ng micronutrients, phytochemicals na nakakagaling ng mga sakit.
Very nice. And sa dami ng gulay na yan, ano, siguro it's about time din na magtanim na tayo ng sarili nating mga gulay para sigurado na ito ay pesticide-free, chemical-free. Isa na namang hamon para sa ating mga magulang at sa mga nakikinig sa atin na health conscious or gusto na rin i-adopt ang isang healthy diet, no? Kaya naman po, lagi lang kayong tumutok dito sa programang Kuwentong Kalusugan. Medyo maikli lamang po kasi 30 minutes lang ang ating discussion, pero puno po ito ng mga tips na makakatulong po sa ating lahat kung paano po tayo maging good steward ng ating mga pangangatawan, dahil ang ating katawan ay kaloob ng ating Panginoon at nasa atin kung paano natin ito pangangalagaan, lalo na kung malawak ang ating influence within the family. If you're a parent, a mother or a father, o kaya ikaw ay ate, kuya, ay malaki ang responsibility mo o responsibilidad mo para matulungan ang iyong pamilya sa tamang pagkain o malusog na pagkain, dahil ang journey po sa maayos na buhay ay ang pagkakaroon ng malusog na pangangatawan. Para po sa mga katanungan, Miss Mirna, ano po ang pwede nilang tawagan? Anong numbers?
Okay, tawag lang kayo sa 8776-3742 at 0977-388-4322. Tawag na kayo sapagkat meron kaming libreng diagnostic test, libreng konsultasyon dahil ito ay Founders Birthday Promo Month.
At kami po ang inyong nakasama sa Kuwentong Kalusugan. Ako po si Jo Cabrera Alabastro.
Ako si Mirna Arcega from Tree of Life Wellness Center.
Samahan niyo po kaming muli sa panibagong edisyon ng programang ito. Dito lamang yan sa 702 DZAS FEBC Radio TV, Agapay ng Sambayanan. God bless you.
Kuwentong Kalusugan.
Kuwentong Kalusugan.
Panahon na para unahin ang kalusugan.
Kuwentong Kalusugan. Usapang wellness and proper diet.
Para sa healthy and happy family.
Kwentong Kalusugan.
Kuwentong Kalusugan.